Tapos ganyan. Itang paa. Tapos harap sa kanan. Itaas ang kanan habang ibaba naman ang kaliwa. Punta tayo sa kaliwa. Ayan. Ayan. Hakbang natin ang kaliwa. Ganyan. Taas ang kanan. Tapos ikot. Tapos ikot. Punta natin kamay dito. Step forward. Ayan. Pwersa pupunta. Susunod ng kunwari, kunwari ay pupunta dito ang suntok, kita mo. Dito ka, dito ang kamay mo. Hanap kang paraan na ikutan mo para mahawakan. Punta mo dito. Okay? Kung ito naman, nakita mong suntok, dito ang kamay mo, ikot ka dito para mahawakan mo. Okay? So, kung papunta ang suntok doon, ayan. So, ito po ang galaw ng suntok. Nakita mo ganyan, dito ang kamay mo, ikot ka dito para mahawakan mo. Dapat. Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Nagbabalik naman po si Master Juper Legaspi, ang Sapada Master ng Pilipinas. At sa lahat po nga na hindi nakakaalam kung ano ang Sapada, ito po ay sarili kong version. Sa totoo lang po, ito po ay isang Jeet Kune Do. Tinatago ko po lang po ang pangalan na Jeet Kune Do ay ginawa kong Sapada, ngunit ito po ay Jeet Kune Do. Okay. So, dahil po ito ay tinatawag na Jeet Kune Do, alam nyo ba ang Jeet Kune Do? Ang Jeet Kune Do ay way of intercepting fist. So, ito po ang pinakaunang mixed martial arts na ginawa na ginagawa ni Bruce Lee na pinaghalo-halo niya na style. At dahil po ay maagang namatay si Bruce Lee, at ako po yung naniniwala na pinagpatuloy niya ang kanyang kaalaman, pinapasa niya sa ibang nilalang. At ako po yung naniniwala na pinapasa niya sa akin. At gusto niyang ipagpatuloy ko ang pagtuturo ng Jeet Kune Do. At yan mga kaibigan, maaaring kayo'y magtatanong, ako ba'y magaling? Ay subukan niyo lang ako. At maaari kayong pupunta dito dahil handa akong subukan basta sa legal lang na pamaraan. Okay? So, alam niyo ba na si Bruce Lee ay marunong ng Tai Chi? Tama po mga kaibigan, bago natuto si Bruce Lee ng Wing Chun, si Bruce Lee po ay tinuturuan ng kanyang ama ng Tai Chi. Okay? So maraming, malaking tulong po sa kanya yon. At hanggang natuto siya ng Wing Chun mula kay Ip Man at natuto siya sa mula sa mga kalaban dahil tinuturuan siya sa kanyang mga kalaban at nag-sharing po sila. Okay? Nagpalit sila ng kaalaman. Okay? So, at ngayon mga kaibigan, dito muna tayo sa usapan natin ng pagdepensa na Isang depensa ng Tai Chi na Grasp Sparrow's Tail. Okay? So, review muna natin ang Grasp Sparrow's Tail at pa paano to magiging epektibo sa self-defense or martial arts. At ito din ay magiging magandang gagamitin pang health purposes kung gusto nyo pang health purposes lang ang gusto nyo. So, tara na! Subukan natin ang Grasp Sparrow's Tail. Press together lang po. Ayan. Tapos, isang kamay. Ayan. Pag ganyan, hila, pababa. Okay? So, straddle. Tayo, tapos, ayan. So, ilagay ang kanan sa ibaba at sa itaas na naman ang kaliwa. Tapos, ilagay ang bigat nyo dito sa kaliwa. Ayan. So, ito po ay may malaking pundasyon. Dito po, ayan. Tapos, punta po dito ang kanan. Habang itataas mo ang inyong kanan, ibaba naman ang kaliwa. Ayan. Ulitin ko. Para masabay niyo ako. Gusto niyo sabayan ako? Okay. Sino, ito po ay tinatawag na Grasp Sparrow's Tail. Isa pa nga. Taas ang kamay. Tapos ganyan. Itang paa. Tapos harap sa kanan. Itaas ang kanan habang ibaba naman ang kaliwa. Pwede tayong harap doon. Okay, pag ganyan. Grasp Sparrow's Tail, subok natin. Taas ang kamay. Ayan. Pupunta tayo sa kaliwa. Ayan. Ayan. Hakbang natin ang kaliwa. Ganyan. Taas ang kanan. Tapos ikot. Tapos, ikot. Punta natin kamay dito. Step forward. Ayan. Ikot. Atras. Sa kamay dito. Ayan. Step forward naman. Ayan. So, ayan po mga kaibigan, mga Grasp Sparrow's Tail. Ulitin natin. Ito po ay maganda pang health purposes. Ayan. Subukan natin. Ayan. Ikot ang kamay. Ayan. Hila. Two. Pang na naman. Ayan. Atras. Ito naman. Kuha. Yan po ang Grasp Sparrow's Tail. Okay. Balik naman tayo dito. Ayan. Hila. Tapos punta dito. Taas ang paa. Pang. Ayan. Ikot ang kamay. Ayan. Atras. Ayan.
Hila. Ito naman. Yan. Yan po mga kaibigan ang grasp sparrow's tail. At ngayon mga kaibigan, ang ituturo ko sa inyo ang application nito. Bakit malaking tulong to sa martial arts? Okay. Kapag tayo sinusuntok ng kaibigan, ginagamit natin ang lakas ng kalaban. Okay? Ginagamit natin ang lakas ng kalaban laban sa kanya. Hindi tayo gagamit ng masyadong kalakasan. Ito po yung ginagamit, ito po ay soft against hard. So, parang humuhuli ka lang ng, ng buntot ng ibon na hinahawakan mo. So, kung ito ang kamay, dapat kung saan nakapunta, sinusundan mo. Okay? Maaari, ikaw ay hinuhuli mo talaga. Hinuhuli mo ang kamay ng kalaban. Kung saan yan, dapat ang kamay kasi ang tumatakbo. Okay? Suntok-suntok yan. Kapag may pagkataon, hahawakan mo. Okay? So, kung saan ang pwersa pupunta, susundan mo, kunwari, kunwari ay pupunta dito ang suntok, kita mo. Dito ka, dito ang kamay mo, hanap kang paraan na ikutan mo para mahawakan. Punta mo dito, okay? Kung ito naman, nakita mong suntok, dito ang kamay mo, ikot ka dito para mahawakan mo, okay? So, kung papunta ang suntok doon, ayan. So, ito po ang galaw ng suntok. Nakita mo ganyan, dito ang kamay mo, ikot ka dito para mahawakan mo. Dapat ang siko mo ay nasa taas para hindi matamaan. Okay? Ito ang siko mo. Ito, kunwari, ito ang kamay ng kalaban. Ito ang sa'yo, ikot ka dito para mahawakan mo. Okay? So, kung ito naman, kung ito ang kamay ng kalaban, ito ang sa'yo, papunta dyan, ikot ka dito. Dahil pagalaw yung suntok. Ayan. Pag nahawakan mo, huwag mo nang bibitawan. Okay? Dahil yan na ang pagkakataon na gagamitin mo ang lahat ng tinuturo ko sa'yo kapag nahawakan mo. Maaari mo gagamitin ang technique mo na tulad ng judo. Okay? Maaari, maaari mong babalian, itatapon ang kalaban, or mag-hold down ka. Hahawakan mo ng mahigpit. Maaaring sa, sa lupa kayo maghawakan, mag-ground fighting kayo, magagamit mo ang grasp sparrow's tail. Okay? Kaya pag ganyan po, mayroon akong instruction sa inyo. Kapag ka natin didepensa, pag ganyan, ninanais natin na ipatipas ang atake ng kalaban. Kunwari, pag ganyan, nandito ang kamay natin, umiikot tayo, okay? Umiikot. Dahil gusto natin hawakan. Iwas muna ating kamay. Sabay ang ating katawan. Iniiwas natin ang ating kamay para hindi magkabanggaan, pati ang ating katawan. Dapat talaga kapag kanan at gusto nating patipas sa kaliwa, diagonal po ang ating galaw mga kaibigan. Okay? Diagonal. Dahil kapag harap palikod, maaari kang abutan. Dapat sabay iwas dito. Okay? Pag ganyan mga kaibigan, ayan. So, hindi ka mag fully step backward. Maaring itong kanan, pag ganyan, Maintain mo lang na nasa harapan ang kanan. Okay? Dahil pag ganyan mga kaibigan, kapag nahawakan mo, maaari kang sisipa ng stamping kick. Kunwari, nahawakan mo ang kamay dito, nandito ang kamay. Ayan. So dito steady, nahawakan ang kamay. Maaari kang atake ng stamping kick. Ano nga ba? Ganyan lang. Bang! So, tatamaan ng buliga ng kalaban. Pag ganyan, ayan. Atake, bang! Okay? Kuha nyo? So, pag ganyan, dapat dadalhin mo sa dito. Dahil hilain mo. At kapag may pagkakataon na tapon mo siya doon, kapag madadala mo, okay, pag ganyan mo, pag ganyan, okay? Kapag nahawakan mo na, dito na gagamitin mo ang iyong footwork. Punta ka dito, tapos maaari mong itabog dito. Okay? Maaari mong itapon doon. At tulad ng sinasabi ko, ito po ay magagamit yung pinaganyan. Hawakan natin ng kamay. Pag, para pupunta dito. Ayan. Maaari kang gagamit ng arm twisting ng Aikido. Diba? So, ganun din mga kaibigan, pag ganyan, kapag nais mong ipatipas ang suntok ng kalaban, punta kaliwa, pag ganyan, dito po ang direksyon nyo. Papunta po tayo dito. Ayan. Yan ang mangyari mga kaibigan, pag dito, dito ka depensa. Ayan. Kapag dito naman, dito ka. Kapag nais mo na i-control, step backward na ka. Ayan. Okay? Pwede mong itapon doon. Dapat, pagpunta dito, huwag ka lang mag-step backward ka dahil pag ganyan, maaari kang sisipa ng pataas. Okay? Pag ganyan, sipa. Ganyan, sipa. Tatamaan mo dito sa jaw. Okay? Panyo? At pag ganyan mga kaibigan, may similarity dito pa sa Tansaw. Eh pag ganyan mga kaibigan, sa malapitan na, yung estilo ng Wing, Wing Chun na Tansaw, pag ganyan, pagdepensa mo, nandito ang, dapat na sa siko, ilalim ng siko isang back, back up to, magiging Tansaw to. Ayan. Okay? Grasp SPARROW'S TAIL, magiging Tansaw. Okay? Panyo? Grasp SPARROW'S TAIL, ayan, magiging Tansaw. Dito naman, grasp SPARROW'S TAIL, magiging Tansaw. Ayan. So, nahalo natin ang Tai Chi Chuan at Wing Chun at isa pa, pag ganyan, kapag nakatansaw ka, maaari kang sipa ng mababang sipa. Tawag-tawag natin na low frontal kick. Okay? Pag nakatansaw ka na, grasp SPARROW'S TAIL, tansaw, low frontal kick. Yan. Maaari kang sisipa ng mababang sipa, maaari sa tuhod, roundhouse kick.
Okay, yan na muna ang ating talakayin. Sana ay may nakuha kayo sa aking tinuturo ngayon at abangan nyo ang iba ko pang mga videos. Ako nga pala si Juper Legaspi. Paki-subscribe ang channel kung nais nyo, nais nyo maging estudyante ko at na, nais nyo mayroon kang matutunan sa akin. Paki-like and share na lang. See you next time. Bye-bye!